Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So good afternoon po sa inyong lahat. Welcome dito sa ating YouTube channel and dito sa ating Sari Sari Store. <laughs> Okay, so time check. Okay, five twenty-one na. So ngayon pala ay Lunes, January twenty. Pag ganitong oras, five twenty-one na. So ayoko na talaga mag-video. Kasi ito na yung oras na unti-unti na may bumibili dito sa tindahan. Kaya lang, kailangan ko mag-unbox sa inyo kasi may napamili na naman tayo. Di ba kagabi, naglista tayo ng mga bibilhin para ngayong araw. So, dumating na ngayon. Kaya lang hindi ko pa rin makita yung resibo kasi nilalagay nila dito sa loob ng box. Dito sa loob ng box, dalawang ano lang naman to, dalawang box lang yung na groceries ko ngayon na mga barrios. Pero may mga, uh, ano ako, may mga binili akong bigas at saka mga noodles, pancit canton, saka mga Lucky Me. Andon sa likod, maya, mamaya ipakita ko sa inyo yung mga napamili natin. Okay, so ngayon ay mag, uh, ano tayo, mag sari-sari store, unboxing, grocery haul, uh, mag-price na rin tayo sa lahat ng binili ko. So, i-share ko sa inyo kung magkano ko binebenta itong mga paninda ko dito sa tindahan at kung magkano din yung bili ko. Kaya lang yung iba, hindi ko uh, maalala kung magkano <laughs> yung, yung bili ko. Ha? Okay, so ayan, balik tayo. May bumili ng uh, Bear Brand, bigas, tsaka Dallas. Tsaka may humingi ng egg tree. Yung walang laman, may humingi sa atin. Okay, so, andito yung resibo. Hindi ko alam kung magkano ito lahat, kung magkano total itong lahat. Kasi hinahanap ko yung resibo, hindi ko nga siya mahanap. Kasi nil- nilalagay nila yun dito sa loob, oh. Yan, nilalagay yan nila dito. Hindi ko alam kung magkano total itong mga napamili ko. Hindi ko makita yung resibo talaga. So, maya na lang sabihin ko sa inyo pag nakita ko na kung magkano. Kaya lang, hindi ko alam ang ibang presyo kung magkano ba yung bili ko kasi nakalimutan ko na. Start tayo. Yan. Ay, urong natin yung ang camera natin. Okay, wait. <laughs> Dito lang kasi ako uupo, no? Ayan. <laughs> Okay, so dito tayo mag-start dito sa isang box. Binuksan ko na itong mga nakabox. Kasi tinitingnan ko kanina kung ano yung mga nandito. Okay, so sigarilyo tayo mag-start. Ayan, para mas kita yan. Urong natin, okay. So ito, mayroon ta. Okay, so ayan, balik ulit tayo. So may bumili ng repolyo tsaka sayote. Meron ako Dallas. Yung Dallas nga pala is increase na dito sa lugar namin. Hindi ko alam kung nagtitinda rin kayo ng mga Dallas. Ako kasi nagtitinda ako ng Dallas at saka Winsporo. So increase na po si Dallas one to thirty-five. one to thirty-five, one to thirty to one to thirty-five na ang kanyang ring. So si Dallas, increase na din ako. So ginawa ko ng eight pesos dito sa tindahan ko ang isang stick. Ayan. So next natin, ayan si Marlboro at si Marlboro na Blast. Okay, so si Marlboro Blast, syempre kumukuha ako sa ahente na sa B M F T C. Kaya lang hindi pa sila pupunta dito.
Eh, kumuha na lang, bumili na lang ako sa groceries kasi wala na akong stock ng Marlboro Blast. Kaya bumili na tayo ng kalahati. Teka, kalahati po ito. Ba't apat lang? Apat din na Marlboro. Ano? So, may bumili ulit ng Choco Mucho. Okay, so eto, kalahating rim siya. Pero di ko alam bakit apat lang, apat na kaha, apat na kaha. Okay, so ito na yung resibo, nakita ko na. So, kailangan ko i-check yung mga Marlboro natin. Ayan, yung Marlboro dito nakalagay is kalahating rim. Tapos si Blast at saka si Red. Pero, ayan, apat lang yung nandito. Apat na pula at saka apat na red. Di ko alam kung nasa ilalim pa. Ayan, so ten pesos ko binebenta si, ano, si, si Marlboro. nine and ten pesos. Yan. Kasi ang bentahan dito sa lugar namin kay Marlboro, nine and ten. Yan. May Mighty ako dalawang rim. Pumupunta rin dito sa amin si G T I. Kaya lang, naubusan na ako ng Mighty. Nung pumunta sila, January thirteen siguro nun. Nung pumunta sila dito, tapos kumuha ako sa kanila ng tatlong rim na Mighty. Kaya lang, kulang talaga yung tatlong rim na yun sa akin sa dalawang linggo. So, ang dami ko nang nabili ng mga Mighty sa groceries. Ngayon, nagdagdag na naman ako ng dalawang rim. Kasi meron pa naman ako dito, pero kulang na siya ng isang rim. Kaya nagdagdag na ako ng dalawang rim. Tapos baka pupunta naman dito ngayong week si G T I. Kaya paunti-unti lang muna ako ngayon bumili sa groceries ng Mighty. nine ko na binebenta si Mighty kasi increase na ito si Mighty. So, ayan, Dallas pa rin. Ayan, Dallas. So, dalawang rim ng Dallas yung kinuha ko. Ayan, Hansel. Okay, so may Hansel ako dito. Sa Hansel ay eight pesos ko binebenta. Okay, so lagay ko dito sa isang box. Ayan. Eto, mayroon pang natitira dito. Yung, nung isang ano to, nung inan, yung in-unbox ko to kahapon. Eh, tatlo. Ayan, tatlo pala ang Hansel Crackers. So, eight pesos. Nahirapan ako. <laughs> Nahirapan naman ako. So, eight pesos ang mga biscuit. Tapos, ayan, meron tayong uh, Vitchin. Si Vitchin ay uh, five pesos ang bentahan namin. Ayan, check ko nga si Vitchin kung magkano. Ayan. Ah... Uh, ang bili ko ng isang ganito ay sixty-two point three five. So, binebenta ko to ng five pesos. Ang laman nito ay eighteen. So, five times eighteen. Okay. So, times natin. So, five times eighteen. Ayan, lumabas po na ninety pesos. Tapos, ang bili ko nito ay, asan na ba? sixty-two. sixty-two point five zero. So, ayan, may kita ako na twenty-seven fifty sa isang pack ng Vichin. Okay, so ayan, ano lang to? Lima lang. Yan, lima lang. Ayan, meron na din sa wakas. Nagkaroon na ng stock ng tablea Don Pipi. Ang dami-dami naghahanap neto. Nung, this, nung Pasko at saka New Year, ang dami-dami naghahanap ng tablea pero wala talagang stock. Halos lahat na ng uh, groceries doon sa Catbalogan is walang ganito, Don Pipi na tablea. Kasi ito yung masarap. Ginagawa kasi nila ito, an ano kasi nilalagay nila sa chocolate moron. Ha?
May dala po kamo kanan one fourth lang nga bacon.
Oo.
twenty-three.
Osa po.
Okay, wait lang. May nabili ng bihon. Okay, so tingnan natin kung magkano ito si Don Pepe. Kasi nung Pasko tsaka New Year, walang stock. So ngayon lang. Baka nag-increase na siya.
Baita. Francis Canton.
Flavor?
Maharang.
Wait lang. Okay, so balik ulit tayo. Pag ganitong oras talaga, matagal na tayo, tayo matagal na talaga ako matapos pag mag-video ako. Kaya lang, kailangan ko kasi i- i-vlog sa inyo para at least makita ninyo yung mga paninda ko dito, paano ako, magkano ba yung presyo ko sa tindahan. Kaya sinishare natin. Sinisingit pa rin natin mag-vlog <laughs> kahit medyo madami na nabili. Okay, so ang price niya ay, ayan, tabliya, saan na ba? Nakita ko na siya kanina. Okay, ayan, sixty-three point one five. Ang isang, ganito, one dozen siya. So, same pa rin siya, hindi siya nag-increase kasi dati pa naman, sixty-three point one five. Kala ko kasi mag-i-increase pag, kala ko kasi mag-i-increase kasi nawala, nawala itong tabliya. So, eto, ang bentahan ko nito ay uh, six pesos. Okay, so, pumapatak siya ng seventy-two. Ayan. Tapos, uh, puhunan ay sixty-three. So, konti na lang pala yung tubo pag seven, ah, pag six pesos, nine na lang. Kailangan pala ay seven na siya. Ayan, kailangan pala seven na ang bentahan ko neto. Okay, may bumili ulit. <laughs> Ang tagal natin matapos, no? Okay, so ito. Okay, ito pala, pwede, uh, pag ano pala, pag six pala, nine pesos lang pala yung tubo natin. So, pwede natin six or seven para mas malaki yung tubo. Pero ano, okay, may nabili ulit. Ano? Cheese. Para pag madami pala yung bibili sa'yo, eh, kailangan mag-vlog pala <laughs> tayo. Ay, pero sige, bili lang kayo. Hayaan na natin itong pagbibideo. <laughs> Basta bumili lang kayo ng bumili. No, kasi yun, ito naman yung gusto natin, yung makabenta tayo. Okay, so ito is, anim lang yata binili ko nito, anim. So, anim lang. Ayan, hirapan na ako. Next ay itong mga Fuji Bar. Sobrang mabenta sa amin yung Fuji Bar. Pero meron pa kami doon. Pero nag-stock lang ulit ako ng Fuji Bar. Si Choco at saka ito si Combo. Pinakamabenta sa amin talaga itong dalawa. Ayan, same yan sila, mabenta yan sa tindahan. Sa bentahan nito ay nine pesos, ah, ten. Ayan, ten pesos sa Fuji Bar. Ayan, meron pa dito, tabliya. Itong tabliya, wala ito sa Manila. Hindi ko lang alam, ah. Comment nga kayo dyan sa mga nakatira sa Manila, yung mga nanonood <laughs> natin. Comment nga kayo kung meron ba ganitong tabliya dyan sa lugar ninyo. Kasi yung mga nandito sa Samar, pag pumupunta sila ng Manila, nagdadala sila nito, tabliya na ganito. Tapos yung tabliya na, yung buo siya, nagdadala sila, tapos udong, wala daw doon sa Manila. <laughs> Tabliya tsaka udong. Hindi ko alam kung wala nga talaga. Pero nagdadala talaga yung pag mga umuwi yung mga taga dito, nagdadala sila. Binibili nila mga udong namin. Minsan nga, sampung pack. Ayan, eto na sombrero. Ganito siya. Oh. Meron daw doon pero iba daw yung lasa ng mga udong nila. Okay, so, yan. Ayan. Mga fudge bar. Okay, fudge bar, fudge bar.
Tapos, eto, may stock na tayo ng pita. Ayan, si pita naman. Magkano, ilan ba to si pita? Ayan, sa, sa pita naman ay three hundred, uh, three twenty-eight point fifty. So, anim siya kasi wholesale po yung bili natin ng pita. So, three twenty-eight fifty, bali three, three twenty-nine divide six ay, ayan, uh, fifty-five. Round off na natin, fifty-five yung puhunan sa pita. Pag sa wholesale. Ayan, sa wholesale. Di ko lang alam kung, uh, konti lang, kung isang ganito lang. Di ko alam kung magkano yung price. Baka fifty-seven, fifty-eight siguro pag ganito. Pero ito wholesale kasi siya. Ito, bentahan nito ay eight pesos. Lahat ng mga biskwit ay mga tag eight pesos. Yan. So, si Pita. Yan. Okay. Binibilisan ko na din siya kasi i-display ko na. Ayan o, naka-display na tayo kahapon. Tapos, mamaya, pagkatapos natin mag grocery haul, mag-unbox, pag wala nabili, syempre sisingit natin yung pag-display para naka-display na yung mga paninda natin para hindi na tayo mahirapan pa mag-halukay-halukay dito, no, sa box. Okay, ayan si Kombe. Mayroon ulit ako Kombe ngayon kasi mabenta si Kombe. So, dito ko na ilalagay sa loob kasi wala na masyado nakalagay dito sa loob. Ayan, paubos na yan. Yan, oh, yan. Ah, konti na lang yung laman. Si Kombe, eight pesos din ang ano ko nito, benta. Ayan, may tabliya pa dito. May asukal kami, kalahating kilo.
Yan, yan, yan.
Ayan. Kalahating kilo. Magkano ba asukal dito sa amin? O, yan. So, saan na ba yung price niya? Okay, so, asukal, white sugar, yan. eighty-three. So, bili ko nito ng asukal dito sa amin ay eighty-three ang isang kilo. Yan, binebenta ko ne, ang, ano, ang, ang benta ko nito ay fifty pesos. So, ito ay kalahating kilo. Okay, so lahat dito ay mga ano na asukal.
Isa yung kasalig kanila, ako na laman ang maghuhugas.
Asukal na. Ay, ito pa. Mayroon kaming uh, mushroom. Ayan, U F C mushroom. Ayan siya, oh. Ilang grams ba? Ito yung maliit. one fifteen grams. Mayroon ako nito, anim lang. Yan, anim lang na ganito. Wait, may nabili ulit. May nabili ulit, wait. Ayan, dami nang bumili. So, time check, five fifty-four na. Alas sais na. Ayan. Di ako matapos. Wait. Ayan, so kailangan na natin tapusin. Okay, so ito, uh, mushroom na one hundred fifteen grams. Nakakalimutan ko kung magkano to. Mushroom, asa na ba? U F C, U F C, U F C, U F C, U F C. Okay, so, bili ko nito ay thirty-three point eighty. Ayan, thirty-three point eighty. So, bentahan ko nito dito ay forty-five pesos. Ganito kalaki mushroom. Anim. Bumili ako ng anim. So, tapos na ito. Dito tayo sa isang box. Tapos na itong isa. So, itong isa naman. Ayan. Okay, so dito naman tayo sa isa. Ayan. Ito mga Nissin Cup, mga cup noodles. So, itong flavor ay, ano to, uh, bulalo. Ayan, bulalo. So, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two. Uy, twenty-three lang. Kulang, twenty-three lang. twenty-three lang. twenty-three lang. Bilangin ko nga ulit. Wait, bilangin ko ulit kasi twenty-three lang. Dapat kasi twenty-four is two. Ayan, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-three lang talaga siya. Wala, nahanap ko yung isa. twenty-three lang talaga kulang. Yung nakalagay dito, kalahating box. Alam ko, ang isang box ay forty-eight. Wait, wait, wait. Ano na? Okay na? Ang alam ko sa cup noodles, pag bumili ka ng isang case, forty-eight pieces ang laman. So, eto ngayon ay twenty-three lang, ha? So, ngayon, ang uh, binilang ko siya, twenty-three peraso lang ang Nissin Cup. Bukas, itatanong ko kung ilan ba ang laman ng kalahating box. Kasi alam ko dyan is forty-eight ang isang case, twenty-four ang kalahati. Kasi bumili na ako ng isang box. Ngayon, twenty-three lang. Di ba maganda na lang na binilang ko at na-video ko na para at least may video ako. So, may ipapakita tayo sa kanila na video kung hindi sila maniwala na twenty-three lang yung binigay nila sa akin. So, ang kalahating box, ang price nyo, ang here. As ang price ng kalahating box is five hundred eight pesos. So, five hundred eight, five hundred eight divide twenty-three lang. So, kung twenty-three ay lumalabas na twenty-two ang puhunan. Pero alam ko dyan ay twenty-four yan.
Bear Brand, Masa.
Divided by twenty-four. So, pag twenty-four, twenty-one point one six lang. Yan pa.
Bear Brand, Masa.
Ay, o pag twenty-four, lumalabas dyan, twenty-one point one six ang isa. So, bukas as tanong ko pa kung, kung twenty-three nga lang talaga ba. So, okay, dami na bumibili. So, kailangan na natin tapusin. Kailangan ko na magmadali. Okay, so bukas, iya, tatanong ko na lang kung ilan ba yung laman ng kalahating box ng Nissin Cup kasi twenty-three lang yung binigay sa akin. Okay, so ito pa, ayan, andito pala yung dalawang Marlboro kasi kanina apat-apat lang. So, ito pala yung dalawa. Tapos ito, mga Downy na. Ayan, Downy pink, uh, tsaka Sunrise, yung blue. Ayan, mga Downy lahat, Downy lahat itong laman. Tapos may toothpaste ko close up. Okay, nakalagay dito buy eleven get one free. So, ang babayaran mo dito ay eleven lang. So, free na yung isa. Ayan, ito tinatanggal ko to. Ayan, tinatanggal ko yan. Ganyan, oh. Yan. Tapos, gugupitin ko lang lang ng gunting. So, ito ten pesos, bintahan ko nito. Tapos, itong Downy naman ay eight pesos. Ayan, mga Downy, close up. Tapos, Bioderm na blue. Si Bioderm naman, twenty-two ko siya binebenta. So, wala na. So, yan lang yung laman ng pangalawang box. Wait, may nabili ulit. <laughs> Okay. Walang Nestle Lemon. Walang Nestle Lemon. Yan, mana mari. Kaya walang stock ng Nestle Lemon.
Okay, so ayan lang yung laman ng ating, uh, ano, andito pala sa labas, wait. Dalhin ko pala kayo dito sa labas. Andito pala yung mga iba naming pinamili. Okay, so ito pala yung bigas namin. Ayan, Jaguar and Maharlika. Tig isang sako. Tapos, andito yung iba. Ayan, mga pansit canton. So, isang box ng chili mansi, calamansi, extra hot. Isang box ng beef, Lucky Me, at saka chicken. Okay, eight hundred seventeen ang bili ko nito. Isang box. Ito naman, six hundred twenty-three. Bentahan ko nito ay fifteen at ito naman ay twelve pesos. Okay, so ito lang yung ano natin, mga nag-groceries. Tapos meron kami dito mga itlog. Ayan, itlog yan. Tapos may bawang. Tapos ayan, sibuyas. Ayan. Pero hindi, hindi yun sa groceries. Okay. <laughs> Ay, pinagpawisan ako doon ah. So ayan, ah, pakita ko na sa inyo doon sa likod yung mga buy box, buy box namin, yung mga pansit can. Wait, ito may bibili ulit. <laughs> Okay, so ayan mga kasari. So, yun lang yung na, ano, ito lang yung mga napamili ko ngayon. Andito sa likod. <laughs> Ayan. May di-display na naman ako maya-maya o kaya bukas. Okay, so ito lang muna yung share natin. Nag-grocery haul uh, at pricing lang muna tayo ngayon dito sa ating vlog. Okay, so ayan, kung nagustuhan po ninyo yung uh, mga video ko, so pwede nyo i-subscribe yung channel natin kung mahilig kayo manood sa mga ganitong video. Maingay. Pero kung hindi naman kayo mahilig sa mga ganito, so pwede nyo na hindi i-subscribe yung channel natin. Sa mga mahilig lang manood ng ganitong mga content, ganitong mga video, subscribe nyo na yung channel natin para maka one K na po tayo dito sa ating YouTube channel. Ayan, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat po sa inyo sa mga panonood at pag-subscribe ng channel na sa channel natin. So, ayan, maraming salamat ulit. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin kasi medyo madami na yung bumibili dito sa tindahan. Okay, so ayan, maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Maupay na gabi. Good evening po sa inyong lahat. Mamadali na. <laughs> Mamadali na tayo kasi dami na bumibili. Bye-bye!